So update sa ating kambingan guys. So ito yung ating kambing na itim. Buntis na yan. So hindi na ngayon umulan dito sa Bicol. Ito yung brown, yung puti. So kahit medyo makulimlim, madilim, eh atin muna itong ginala dito sa pinagpapastulan natin kasi kailangan nilang makakain ng damo. Kasi kanina nagbigay tayo sa kanilang dahon ng Gmelina, tapos dahon ng saging kahapon. So yun na yung pagkain nila kasi nga maulan dahil doon sa bagyong dumating. So ngayon ay alauna na. Ngayon lang natin sila pinastol dito. Wala pa naman tanim. So hanggat walang tanim, pwede tayo makapagpastol dito. So syempre yung area na to, lipat naman natin sila dun hanggat wala pang tinatanim. Pero syempre pag may mga tanim na to, limitado na yung ating pagpapastol dito. Kasi syempre hindi ko alam kung ano itatanim dito. Dati kasi maisan, lagi maisan, baka gulay na. So ayun. So ito yung update sa ating kambingan. Malusog sila. Kahapon medyo malambot tong dumi ng ating puti. Pero ang ginawa natin, nagpakain tayo ng dahon ng saging. So ayun yung ating ginagawa pag tag-ulan. Yun lang ang pakain. Tapos kaninang umaga, o kaninang mga umaga, mga alas 9, siyempre tuyo yung damo o mga dahon ng puno, eh kumuha tayo ng dahon ng Gmelina. Yun naman ating pinakain sa kanila. Tapos syempre may dahon pa rin ng saging. So yun nga, ngayong alauna ng hapon, makulimlim pa rin naman, pero at least kahit papaano may araw na. So ito yung tamang pagkakataon na igala sila kasi uminit na yung, mainit na yung kapaligiran, tuyo na yung mga damo dito, at at the same time eh, may pagkakataon pang ipastol sila dito, eh atin yung ginagrab kasi sayang naman. Wala tayong mapastolan na iba, hanggang dito lang talaga tayo, tapos doon sa likod bahay. So ayan, malusog yung ating barako. Isang taon na sa atin to, mahigit. Siyempre binili natin to last year is 5 months old, pati yung isang brown. Ito, binili natin to noon is 7 months old siguro. Pero buntis na siya noon. Ay, sa kasamang palad, eh, hindi pinalad na mabuhay yung mga anak niya kasi nga November last year is merong bagyo dito sa Bicol. So stress yung ating kambing, kaya ang paglabas ng mga baby niya, ng mga bisiro, eh after 2 days, I guess after 2 days yun or 3 days, eh, namatay yung mga bisiro. Ang ganda pa naman, malalaking lahi kasi Anglo Nubian yung tatay nun. Sayang sana kung meron tayong upgraded, pero wala tayong magagawa. Eh, ngayon lang, isang taon pa lang ako nagkakambing at madami pa rin ako dapat matutunan sa pagkakambing. So ngayon nga atin tong pino-for sale, lahat to, kasi baka mahirapan na tayo magpakain. So saka bahala na kung may bumili, go natin ibenta, pero kung wala, alagaan pa rin natin. So sa mga gustong bumili ng ating kambing, ayan, ipopost natin sa mga group dito lang sa bayan ng Tigaon. So, kita niyo naman, oh, gutom na gutom, talagang sabik na sabik kumain ng damo. <laughs> So yun lang guys. Hindi dahil sa ako'y sumusuko na sa pagkakambing, pero baka bumili pagkabenta nito, baka bumili ako ng panibagong dalawa siguro. O, papalakihin ko ulit, tapos ibebenta ko uli. Ganun lang yung aking ano. Kasi talagang hindi ko kaya magpadami ng kambing dahil nga sa maliit yung aking area. At the same time, tulad nito, pag tag-ulan, nahihirapan ako. Mas doble yung pagod, pero mag-aalaga pa rin tayo pag may mabili tayo na kahit papaano medyo mura. Kasi ang range ng kambing ngayon dito, pag bagong walay, eh, 2.5 to 3K. So, ayun, subukan natin, pero subukan ko i-upgrade. Kung hindi makabili ng kambing, bibili ako ng upgraded na pabo, yung Red Bourbon. So ayun yung aking pinaplanong ipalit sa kanila. Pero subukan pa rin natin makapag-alaga ng kambing para tuloy-tuloy pa rin yung pagbablog natin at maibahagi ko pa rin yung aking karanasan sa pagkakambing. So ayun lang po. Don't forget to like, share, and subscribe. Ang ganda nila.